Good trip mga ka-tripping for today's video guys. So yan, nakapunta tayo ulit dito sa Isla Pag-asa kung saan nang tagal na natin hindi nakapunta dito. So yun guys, update ko na kayo kung anong mga pangyayari ang nagaganap dito. So yan, before that, pasok muna yung intro. Let's go! Intro! Pasok diretso! Let's go!
Pasok, intro, diretso, let's go!
Ah, Boy Tripping Official, oh. Ay, Boy Tripping Vlog.
Yo, what's up guys? So, andito at nakabalik na po tayo dito sa Isla Pag-asa. Yun nga guys. At saka medyo ano lang tayo no, medyo malungkot dahil hindi na natin to nabalikan. One week, ganito na, kadaming damo. At yun, kawawa talaga yung mga tanim natin dito. Hindi na natin nadiligan dahil hindi na tayo nakabalik no. Dahil nasa shop na kasi ako dahil hindi na ako makapunta dito sa area dahil nag-shop na kasi ako. Plano ko nga mga idol, eh, magtanim dito. Kaso wala naman ako makain, walang pangbili ng bigas, saka yung panggasolina ko. So yun na. So, decide akong bumalik ng shop. So kawawa yung mga tanim natin. Yan no, marang ang taas at ang dami ng damo. At saka isa pa sa nakita ko, may nag-harvest na ng mani. Yun nga, hindi pa dapat harvestin yung mani pero meron na. So shout out nga pala sa nag-harvest ng mani. Good, salute kayo. Good kayo yung ginagawa nyo. Hindi kayo yung nagtanim pero kayo yung <laughs> pero goods pa rin, walang problema yan. Wala. Okay lang yan, okay lang yan. Pero sayang lang dahil hindi pa sa saktong buwan ninarvest na nila. Hindi sila na nagtanim, hindi nila alam kung kailan dapat yan harvestin. So meron nang nangunang na kumuha ng ating mani. Yun nga. So happy na sila. So, goods pa rin yan, walang problema yan. So yan. Yan mga idol. So nandito ako sa Isla Pag-asa no. So yun, nagdalawang isip akong balik dito ba talaga ako titira or doon na lang ako sa amin dahil ang hirap talaga dito yung ano, tubig, kuryente at saka yung daanan. Pero wala namang problema sa may-ari. Shout out sa may-ari ng lupaan to dahil free po tayo no. At binigyan pa tayo ng Yan po tayo niya ng daanan na pwede tayong makapasok sa kanila. So para makapunta dito sa Isla Pag-asa. So shout out na nga pala kay ma'am. Yan. So yan guys. So ano na? Itutuloy ko ba itong hardin or wala na? Oh. Yan po si mama, shout out kay mama. Wala na, guna na, nagkuha na si mama, namunlay na. So shout out once again sa taong nag-una ng harvest ng aming mani. Bro, shout out sa inyo. Shout out sa inyo mga idol. Sana hindi na maulit dahil marami pang parating ano, yung mga pipino at saka mais. Baka sila na yung mag-harvest. So yun mga idol, pakita ko sa inyo yung kabuuan. Ito ang mga pangyayari dito sa Isla Pag-asa sa aking garden. Dahil ngayon lang po ako nakabalik dito, no. So shout out sa lahat. Shout out sa lahat sa ating mga supporters dyan. Yan. Shout out sa ating mga solid supporters. Shout out sa inyo. Lalo na kay Colin. Colin, paki-support po. Yan po yung YouTube channel niya, Colin. Saka sa ating mga kaibigan, DJ Papa Jobs, sina Trip Me Boss Joe, yan. Mutianon Vloggers, Piñan Vlogger, shout out sa inyo lalo kay Idol Japer Sniper Sword. Padayon lang ta mga higala. So be strong lang at talagang tuloy ang laban. Kahit ano mang mangyari sa ating YouTube channel, walang problema yan. Magsikap po tayo para masinso. Let's go! Pakita ko sa inyo ang kabuuan. Dire, di gini sila makuhaan pero wala man. Wala lagi. Hello guys, oh. Nagiibot akong mani nga wala pa sa oras. Shout out dai sa mangibutay diha. Mga bata siguro nila. Hello guys. Wala lagi ni unod ngi. Kay kuno, wa pa lagi unod. Wa pa unod gikuha nila. No. Giuna di kini lagi mga tao nga kuan okay na siya eh. Ma, ako nang gitabon diha kay nangwan ko sa diha.